Ang self-control ay isang bagay na nahihirapan tayong lahat sa bawat araw. Halimbawa sa pagpupuyat, sobrang pagkain, o kaya sa sobrang paggamit ng phone. Pero natatangi ang mga introvert dito. Sila ay kadalasan nagtataglay ng isang kahanga-hangang antas ng self-control na maaaring maiugnay sa kanilang likas na ugali para sa pagsisiyasat sa sarili at maingat na pag-iisip. Ang disiplina sa sarili na ito ang nagpapahintulot sa kanila na mag-navigate sa mga sitwasyong panlipunan at mga personal na hamon na may mahinahon at nasusukat na diskarte. Karaniwan silang mas nakaayon sa kanilang mga panloob na estado at emosyon na nagbibigay daan sa kanila na mag-pause, magmuni-muni at gumawa ng mahuhusay na desisyon sa halip na mag-react ng pabigla-bigla. Ang kakayahang ito na i-regulate ang kanilang mga iniisip at pag-uugali ang nakakatulong sa mga introvert na mapanatili ang isang pakiramdam ng balanse at kalmado kahit na sa mga nakaka-stress o overstimulating na kapaligiran. Ang kanilang self-control ay hindi tungkol sa pagsupil, ngunit sa halip ay isang mulat na pagsisikap na manatiling tapat sa kanilang mga halaga at mapanatili ang panloob na kapayapaan. Narito ang mga paraan ng maraming introvert para maging master sa self-control. Number one. Inventaryo. Ang pagsubaybay ng mga introvert sa kanilang individual na paglalakbay ang nagbibigay daan sa kanilang matutunan kung anong mga salik sa buhay ang maaaring magtulak sa kanila patungo sa kanilang mga habits. Ang pagsisimula nila ng isang personal journal na maaaring magbunyag ng mga emotional trigger na nagdudulot ng mga mapupusok na pag-uugali at pumipigil sa kanila na pamahalaan ang kanilang mga habits. Ang pagkakaroon ng mga introvert ng kakayahang kilalanin ang kanilang mga trigger ay mahalaga sa pagsasaayos ng mga ito. Halimbawa, kung tila nahihirapan sila sa pagpipigil pagdating sa pag-inom ng alak, sinusuri nila kung ano ang nararamdaman nila kapag umiinom sila ng pabigla-bigla. Mahilig ba silang uminom kapag sila ay stress? Marahil ay umiinom sila upang mag-celebrate o maaari nilang makita ang kanilang sarili na umiinom kapag nababalisa o nalulungkot. Sa pamamagitan ng pagpuna sa mga salik na nagtutulak sa mga introvert patungo sa kanilang ugali, mas maihahanda nila ang kanilang sarili upang maiwasan ang mga ito. Number two, patawarin. Ang isang pangkaraniwang cycle pagdating sa self-control ay ang makaranas ng mga negatibong kaisipan at maging ang pagkapuot sa sarili kapag nabibigo tayong kontrolin ang ating mga impulses. Ang mga pakiramdam ng pagkabigo ay maaaring maging dahilan para makaramdam ng kawalan ng pag-asa na para bang nasira na ang anumang pag-unlad na nagawa natin at wala ng punto na magpatuloy.
Minsan ang mga damdaming ito ay humahantong din sa mga tao na labis na magpakasawa sa mismong pag-uugali na sinusubukan nilang layuan. Para sa mga introvert, kapag nagkamali ka, mahalagang patawarin mo ang iyong sarili. Subukan ulit at mag-move on, huwag mahuhumaling dito. Hindi naman sa huwag pansinin kung ano ang nararamdaman mo sa pagkakamali o magpanggap na hindi ito nangyari. Pero para sa mga introvert, huwag lang hayaan na ang pagkukulang mo lang ang nakikita mo. Sa halip, ituon muli ang iyong pansin, tignan kung ano ang pwede mong gawin upang mapabuti ang iyong sarili sa hinaharap. Number three, enerhiya. Kapag inalis mo ang isang partikular na pag-uugali, may isang puwang na hindi maiiwasang maiwan. Kaya dapat kang tumingin sa ibang pag-uugali upang punan ang puwang na ito. Kunin ang puwang ng isa na sinusubukan mong kontrolin. Bilang isang introvert, mahalagang maglaan ng oras upang malaman kung ano ang gumagana para sa kanila. At kung ang isang coping strategy ay hindi lubos na sumasalamin sa kanila, hindi sila nasisiraan ng loob o nai-stress. Ang mga posibilidad ay merong isang perpektong diskarte para sa kanila, kaya kumikilos sila at hinahanap ito. Inaalagaan ng mga introvert ang kanilang sarili upang palakasin ang katotohanan ng kanilang sitwasyon na aktibo nilang sinusubukan baguhin sa kabila ng kung gaano ito kahirap. Halimbawa, kung kinakagat nila ang kanilang mga kuko kapag sila ay nai-stress, sinusubukan nilang ilipat ang enerhiya na to sa ibang bagay. Halimbawa, naghahanap sila ng isang bagay na pwedeng kalikutin tulad ng isang stress ball o isang ballpen. Maaari rin silang ngumuya ng gum. Higit pa riyan, sinusubukan nilang isama ang ilang mga pagsasanay sa pamamahala ng stress. Ito ay maaaring anuman mula sa pagpunta sa gym, pagyo-yoga, o kahit na simpleng pagtakbo sa labas. At ang paborito ng mga introvert, bumabaling din sila sa pagmumuni-muni at pag-iisip upang matulungan silang pamahalaan ang stress sa kanilang buhay. Number four, magsaliksik. Alam ng mga introvert na hindi sila ang unang taong nagpasya na baguhin ang kanilang pag-uugali o sirain ang isang ugali, kaya natuto sila mula sa mga nakagawa na nito. Naghahanap sila ng ibang mga tao na humarap na sa isang katulad na problema sa kanila. Inaalam kung paano nila nabuo ang kanilang self-control. Madalas nagtatanong sila sa kanilang mga kaibigan o maging sa kanilang pamilya na dumanas ng katulad na bagay. Kung wala silang maisip na mapagtanungan o medyo hindi komportable na magtanong, ang isang mabilis na paghanap sa internet ang makakatulong sa kanila na mahanap ang impormasyong kailangan nila. Naglilista ng maraming kapaki-pakinabang na diskarte hanggat maaari. Binibigyan sila nito ng pagkakataong makita kung ano ang gagana para sa kanila, na tumutulong sa kanila na mas piliin ang pinakamabisang diskarte na pinakamahusay na gagana para sa kanila.
Number five, realistic. Ang isa sa mga pangunahing problema sa pagsisikap na pigilan ng ilang pag-uugali ay kung gaano tayo kadaling mabigo o ma-frustrate kapag wala tayong nakikitang agad-agad na pagbabago sa ating sarili. Kaya para sa mga introvert, ang pagbabago ng mga gawi at pagbuo ng self-control ay pamumuhunan ng iyong oras, pagsisikap at lakas. Kaya mahalagang magtakda ng mga realistic na layunin na makakamit nila para sa kanilang sarili. Nagiging realistic sila tungkol sa kung anong mga pagbabago ang maaari nilang gawin sa kanilang buhay, schedule at gawain, at sinisiguradong tapat sila sa kanilang sarili tungkol sa kanilang mga kakayahan. Halimbawa, gusto nilang tumuon sa pag-workout bilang isang bagong habit. Hindi sila tumatalon kaagad dito at sinusubukan mag-workout ng dalawang oras sa isang araw, pitong araw sa isang linggo. Hindi lang ito kapansin-pansing pagbabago, unsustainable din ito at magtutulak sa isang tao patungo sa mga damdamin ng pagkabigo na pinakamahusay na maiwasan. Number six, motivation. Ang pag-aako sa isang malaking pagbabago ay isang hamon, ngunit ginagawa ito ng mga introvert para sa isang dahilan. Hindi nila kinakalimutang tumuon sa bakit gusto nilang kontrolin ang ilang aspeto ng kanilang pag-uugali at patuloy na pinaalalahanan ang kanilang sarili tungkol sa mga ito upang maiwasang mawala ang focus sa kanilang mga layunin. Halimbawa, sinusubukan nilang huminto sa paninigarilyo. Sinusulat nila ang mga negatibong epekto ng paggamit ng sigarilyo. Mataas na presyo, nakakaapekto sa paghinga at pangkalahatang kalusugan, masamang amoy, pagkasira ng ngipin, at marami pang iba. Bilang karagdagan sa paggawa ng listahan ng lahat ng negatibo sa pagbabalik gawin na sinusubukan mong iwasan, gumagawa din sila ng listahan ng mga positibong epekto ng pag-iwas dito, tulad ng pagkakaroon ng ipon, pagkakaroon ng malinis ng ngipin, pagkakaroon ng mas malusog na mga baga o kung ano pa ang maiisip nila para mapanatili silang motivated. Number seven, reward. Minsan kapag masyado tayong tumutok sa ating mga layunin, maaari itong magmukhang isang mahirap na laban. Kaya sinisigurado ng mga introvert na ipagdiwang ang mga maliliit na panalo at bigyan ang kanilang sarili ng credits para sa pag-unlad na ginagawa nila habang pinipigilan ang kanilang mga pag-uugali at binabago ang kanilang mga paraan. Ang pagre-reward sa kanilang sarili para sa pagsasanay ng self-control ang makakatulong na palakasin ang mga positibong kasanayan na siya namang papalitan ang mga negatibo at mapupusok. Halimbawa, gusto nilang ihinto ang pagkain ng matatamis na mga junk foods. Maaari nilang isave ang pera na ginagastos nila sa mga matatamis na pagkain na ito at bilhan ng kanilang sarili ng isang maliit na regalo. Ang gantimpala ay hindi kailangan isang bagay na detalyado at hindi nila kailangan maghintay ng mga linggo bago bigyan ng reward ang kanilang sarili. Ang ilang mga araw ay magiging mas mahirap kaysa sa iba at ang pagdaan sa mga araw na ito ay isang dahilan para i-celebrate.
Shoutout sa mga nag-comment last upload na ang malakas na immunity ng mga introvert kontra sa mga abusadong tao. Shoutout kay Marie the Lightworker. Sabi niya, it's another great content, Sir A P. Naranasan ko lahat yan. Mga taong abusado, narcissistic, grabe talaga. Kaya minsan sa buhay ko meron akong nasuntok sa panga. Yes, sekretary pa namin yon. Hindi ako masalita pero sobra na talaga. Kaya binigyan ko ng uppercut. Di nga alam ng big boss namin. Pagkatapos ko bigwasan, sabay labas sa office. Tahimik, durog pustiso niya. Graduate na ako sa lahat ng pang-aapi. Salamat Sir A P sa mga gandang contents nyo. More power sa'yo. Shoutout din kay Norma Parinya. Sabi niya naman, di talaga ako nagpapatinag sa mga abusadong tao. Sa una, kalma lang ako. Pinag-aaralan ko ang mga kilos nila. Pag sumobra na sila, dun ko sila haharapin at diretsahan kong sasabihin sa kanila ang nasa loob ko. Ipapamukha ko sa kanila kung sino sila at kung ano ang mga problema nila sa akin. Pagkatapos ng galit ko, awa pa rin ang nararamdaman ko sa kanila kasi hindi nag-grow ang isip nila. Nice content ulit, Sir A P. Galing mo talaga. God bless you. Thanks for sharing your knowledge. A shoutout din kay Mary Ann Panya, Emma Villanueva, Nathan Agripa at kay Rowena Cunanan twenty-two. Kung gusto niyo din ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isi-shoutout para sa susunod na upload. Salamat! Ang mga introvert ay madalas na tinuturing na mga master ng self-control dahil sa kanilang likas na hilig para sa kamalayan sa sarili at mapanimdim na pag-iisip. Sila ay mahusay sa pamamahala ng kanilang mga damdamin at mga impulses. Maingat na isinasaalang-alang ang kanilang mga aksyon at mga tugon bago makisali sa mga sitwasyon na maaaring napakalaki o nakakabahala. Ang karunungan na ito ay nagmumula sa isang malalim na pag-unawa sa kanilang sariling mga hangganan at isang pagnanais na mapanatili ang equilibrium sa kanilang buhay. Hindi tulad ng mga taong maaaring mag-react ng pabigla-bigla sa mga panlabas na stimuli, ginagamit ng mga introvert na tao ang kanilang kalmadong panloob at focus. Pinipili ang pagpipigil at maalalahanin ng mga tugon kaysa sa mga agarang reaksyon. Ang kanilang kakayahang manatiling kalmado kahit na sa mga mapaghamong mga kalagayan ay isang patunay na kanilang pinong self-control na nagpapahintulot sa kanila na mag-navigate sa mga complexities ng buhay na may matatag at sinasadyang mga kilos. Alam mo ba kung bakit malakas ang immunity ng mga introvert laban sa mga abusadong tao? Panoorin mo sa video na to.